Hello guys! Welcome back sa vlog ko ngayon. And babalik kami uli guys sa aming bukid po. Ah, kasi request po ni nanay, kakain daw siya ng buko. Kaya babalik kami sa bukid para magkuha po ng buko. At kasama ko ngayon guys, yung anak ko po. Pero saglit lang kami guys kasi may pasok siya uli uh, pag sa hapon. So morning kami guys na magpunta dito sa bukid po namin. Hindi naman masyadong malayo. Sa konting ano lang. Uh, saglit lang kami dito guys. Ayan, at papunta kami uli sa bukid. And thank you guys for watching. Salamat talaga guys sa inyong always nga na pag-support sa mga in-upload ko. Thank you, thank you po talaga. At uh, titingnan namin guys yung niyog po. Ayan, dito na po kami guys. Dumating na kami sa aming bukid. Ayan, at malapit na pala natapos guys yung ano nila ng uh, niyog po. Ayan. Ewan, anong sa Tagalog yun guys, yung tinatanggal po yung ano, bunot kasi yan sa amin guys eh. So, ang sabi ng kapatid ko is, uh, maybe Sabado or Sunday, pwede na po ibenta po yung kopra. Kaya babalik kami uli para sa bintahan po ng niyog, ng kopra. And thank you guys for watching. At ito na guys, kumuha na po kami ng buko para dadalhin ko sa pag-uwi ko para makakain yung nanay ko guys ng sabaw po ng buko. Kasi hindi na siya pwede doon sa laman po ng buko kasi wala na po ipin yung nanay ko guys. Sobrang matanda na po siya. And thank you guys for watching.